Bakit, Theo? May tanong ikaw. May tanong si Theo. Sige, ano tanong mo? Ha? Ano tanong mo? Ano? Klaruhin mo ah. Ano? Conclusion. Kung ano yung conclusion? Ha? Kung ano daw conclusion. Tapos, pati yung opinion. Ha? Kung ano ibig sabihin. Kung ano daw ibig sabihin. Yung conclusion na muna tayo. Yung conclusion, yung ibig sabihin yun sa Tagalog, sirado. Oo, sirado. Kasi conclusion. Oo, close yun. Oo, di ba? Yung opinion naman, oo, yung opinion, bukas yun. Oo, oo, bukas yun. Oo, di ba? Tama si Papa? Oo, conclusion, close, sirado. Oo, opinion, opinion, di ba? Oo, may natutunan na naman si Theo. Oo, may tutunan na naman.